Uh -huh. so, so fast guys, again number five na thank you. wow peace, guys, kami, food, tapang food, yeah. yeah. <laughs> nila oh. Hi vlog. Hi vlog. Salad vegetable salad guys. So, sa akin na kabilang area ko ang tempura tempura area yeah. walang kanin lumang <laughs> mm. mm. pink salmon Tignan nila Ano? Mga uh, Fushi Kainit uh, ko na balik na guys Take 2 tayo guys Take 2 Pangalawa guys okay. Ayan, ayan. Ayan, salad mamaya na yung oh. magas salad mamaya balikan natin yung guys tayong may bread ayun Oh yummy mi. Oh yang. Oh, yang. tayo. Ay, ah, lagi na kinakain iba-iba naman. Okay, guys. Ito. okay. Walang kanin-kanin. Nagbalo uh, iyo ko ng steak. Ha? Steak ba yan? Steak. Ito, ito. Steak. Ha. Oh. three. Salad na. Panghimagas na, guys. Masarap to, ha. Ah. Tama na ito. salad. Ito sa pin sa para bibingka. Kaputs. Mas meron ito. meron magkape. juice. Enjoy! I want this guys.

Oke okay guys, sebentar so kami main. Bye bye food. Going to go out nak, going to go home guys. Bye bye food. Oh, baru main nak. Thank you very much. Jangan lupa like, jangan lupa share. Bye bye Biking Mama. Mama. Thank you Biking Mama. Ayun Guys, tapos na rin yung business party namin eh. saya din Busog busog, lahat busog Sulit yung kinain namin yung sa Biking <coughs> Yung laro namin sa bowling din naman nakalain na may price pala yun, may premium pala sinong uh, top 1, tap 2, tap 3 kaya yung iba, yung uh, ano lang, taro-laro lang. Ibutin na lang si Kavynchon yung naging, naka-top 2. To. Kaya may premium, naka-premium. pa paano sulit may price na, busog pa. Kaya sulit yung pagkain guys sawa-sawa. Nakakatuwa, dahil pati buskot 1-2 pag uh, ganun ng style pag uh, itlok din tong mo titingnan mo muna kung yung ko ano yung hindi mo nakakain sa dito sa uh, kung, kung ka konti lang kung matitik kung gusto mo tikman yung lahat putan mo muna tapos si eh, pagka ano pwede yung balikan yung iba yun nakatatlong nak, uh, nakatatlong hits ako <laughs> sulit din guys nakakatuwa din naman ayun guys Okay, guys thank you for watching guys salamat salamat sa aking bagong upload bye bye guys ay okay.